Sa paglipas ng ilan pang mga sandali, dahan-dahan nang nagpalit ng anyo ang matandang kaharap ni Aya. Nagsilagutukan ang mga buto nito sa katawan kasabay ng pagbabago ng mga kalamnan nito sa buong katawan. Segundo lang naman ang pagitan ng masilayan na ni Aya ang perpektong anyong gabunan ng matanda. Malaaso ang pagmumukha nito at puno ng balahibo ang buong katawan. Ang kaninang uugod-ugod na matanda at halos makuba na ay nakatindig ng tuwid sa kanyang harapan habang panay ang pagtulo ng malapot nitong laway. Napakaitim din ng balat nito sa buong katawan at merong mga kukong animoy mga bakal sa sobrang talas at tulis.
Ano, binibini? Ngayon ka lang ba nakakita ng isang katulad ko?
Wika ng matandang gabunan habang kinakalmot ang mga kuko sa bawat madaanan nitong puno. Kitang-kita ni Aya na ang bawat kalmot na bumabakas sa mga punong nadadaanan ng kuko nito ay napakalalim ng baon. Anong sinasabi mo ngayon lang ako nakakita ng katulad mo? Samantalang pare-parehas lang kayong mga halimaw, halang ang bituka at maiitim ang budhi. Wika ni Aya habang pinagmamasdan ang papalapit na matandang gabunan.
Tignan natin kung gaano nga ba kalakas ang anak ng sugo ng diwata. Hindi ako magdadalawang isip na pagpira-pirasuhin na ang iyong katawan.
Garugal na wika ng matandang gabunan at kasunod nun ang biglaang pagsugod nito sa kinaroroonan ni Aya. Si Aya naman ng mga oras na yon ay mabilis ding inilabas ang buntot paging kanyang dala sabay hagupit sa matandang gabunan. Ilang sandali pa ang nakalipas, nagagawa namang mailagan ng gabunan ang bawat hagupit ni Aya dahil sa pambihira nitong liksi.
Masyado kang mabagal, binibini. <laughs>
Wika ng matandang gabunan, sabay halakhak at tumulo pa ang laway nito. Huwag kang magsaya, demonyo. Hindi matatapos ang labang ito nang walang namamatay sa ating dalawa. Sagot naman ni Aya at kasunod nun ang pagtaas niya ng tungkod ni Lola Goring habang sinasabayan niya ng mga usala. Maya-maya pa, biglang nakaramdam ng paninikip ng dibdib ang gabunan at napapahawak ito sa kanyang dibdib habang naghahabol ng hininga. Bumakas ang labis na takot sa aswang na kanyang kaharap kung kaya't wala na siyang sinayang pang sandali.
Dali-dali niya itong sinugod sabay hagupit sa leeg nito ng buntot pagi. Pagtama ng buntot pagi sa leeg ng gabunan ay agaran namang humiwalay ang ulo nito na animoy isang matalas na espada ang pumutol dito. Maya-maya pa, dinampot ni Aya ang ulo ng matandang gabunan sabay inihagi sa kinaroroonan ng mga kasamahan nitong nakikipaglaban sa grupo nila ni Bador. Nang makita ng mga ito na patay na ang kanilang pinuno, inakala ni Aya na aatras na sa laban ang mga ito. Subalit nagkamali siya dahil lalong nagalit ang mga ito at buong tapang na nakipagsabayan sa kanila hanggang sa maubos na sila ng tuluyan nila Aya. Matapos ang labanang yun, bumungad kay Aya ang mga sugatan at nasawi sa hanay nila ni Badora. Labis naman siyang nalungkot sa nangyari pero wala na siyang magagawa kundi tanggapin na nalagasan sila ng mandirigma.
Ikinalulungkot ko ang nangyari sa mga nasawi mong kasama, Ginoong Bador.
Wika ni Aya sabay tapik sa balikat ni Badora. Wala tayong magagawa, Binibining Aya, kung yun talaga ang kanilang kapalaran. Sa kanilang pagkasawi ay ituturing silang bayani ng mga susunod na henerasyon sa aming lahi. Wika naman ni Badora na bakas ang lungkot sa pagmumuka. Mga kasama, buhatin ang mga nasawi nating kasamahan. Kailangan natin silang mabigyan ng magandang libing sa ating baryo. Utos pa ni Bador sa kanyang mga kasama. Agad naman nilang ginawa ang utos ng kanilang pinuno at inakay na rin ng iba pang mga sugatan habang sila ay naglalakad. Makalipas ang halos isang oras, nakabalik na nga sila sa munti nilang baryo. Sinalubong naman sila ng kani-kanilang pamilya at kinamusta ang bunga ng kanilang lakad. Maya-maya pa, agad namang napaluha ang iilan sa kanila dahil hindi nila nakikitang naglalakad ang kanilang mahal sa buhay. Batid ng mga ito na isa sa mga nasawi sa laban ang mahal nilang mga anak at asawa. Mga kasama, hindi dito natatapos ang lahat. May nalagas man sa ating hanay ay nagawa naman nating ipanalo ang laban sa dalawang lahi ng aswang. Buong puso akong nakikiramay sa mga namatayan. Hindi naging sayang ang kanilang sakripisyo. Magpakatatag kayo dahil isang lahi na lang ang kailangan nating puksain.
Mahabang paliwanag ni Badora sa harap ng mga nasasakupan niya. Ipinapangako ko sa inyo, magiging payapa ang munti ninyong baryo. Darating ang araw na makakatulog na kayo ng mahimbing at hindi na mangangamba pa sa bawat kadilimang daraan. Singit naman ni Aya kung kaya't nabuhay ng lakas ng loob ang lahat ng mga tao sa kanyang harapan.
Alam naming magtatagumpay tayo dahil kasama natin ang anak ng dakilang sugo.
Sigaw naman ng matanda kung kaya't nagsigawan na rin ang lahat habang itinataas ang kani-kanilang mga armas. Binibining Aya, mag-iikot muna kami ni Malig dito sa gubat. Kung may makita man kaming aswang at kaya namin ang bilang nila, tatapusin na namin sila. Wika ni Usnaga na agad namang sinang-ayunan ni Aya. Pag-alis ng dalawa ay siya namang pagtawag ni Aya sa lambana upang utusan itong hanapin ang kuta ng mga aswang na kapre. Yun na lang kasi ang lahi ng aswang na kailangan nilang sugpuin na upang matapos na ang kalbaryo ng mga tao sa lugar na kanilang kinaroroonan. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, inilabas naman niya ang gintong buhok ng tikbalang at kanya itong binulungan ng utos. Nais niya kasing masigurong walang aswang na kapre na nagmamanman sa buong paligid upang matiyak nila nga hindi makakapaghanda ang mga ito sa gagawin nilang pagsalakay kung makita ng lambana ang kuta ng mga ito. Nakita ko ang ginawa kong pagbulong sa gintong buhok, Binibining Aya. Maraming salamat talaga sa tulong ninyong ibinibigay. Wika ni Badora paglapit niya sa kinaroroonan ni Aya. Sinisigurado ko lang na wala nang mapapahamak pa dito sa inyong baryo. Teka, alam mo ba ang dahilan kung bakit sinasalakay kayo ng mga ani-ani? Ang ibig kong sabihin ay yung tinatawag ninyong aswang na kapre. Sagot at tanong ni Aya. Sa tingin ko, isa lang ang dahilan. Yun ay ang kababaihan dito sa aming munting baryo. Nais nila magparami ng lahi gamit ang mga babae sa aming hanay. Wika naman dito ni Badora at tanging pagtango na lamang ang naging tugon ni Aya nang sabihin pa nito na nasa tatlong kababaihan na ang nakukuha ng mga ani-ani sa kanila.
Lahat ng mga yon ay mga dalaga na at wala pang karanasan sa pakikipagrelasyon. Huwag kang mag-alala. Magaling ang inutusan kong maghanap ng kanilang lungga. Ang kailangan na lang natin gawin ay hintayin ang pagbabalik ng inutusan kong lambana. Sa ngayon, hanggat hindi pa natin alam ang eksaktong lokasyon ng kanilang kinaroroonan, mahigpit na pagbabantay ang gagawin natin dito, umaga man o gabi. Mahabang wika ni Aya. Matapos ng kanilang pag-uusap, agad na rin nilang inasikaso ang mga nasawi nilang kasamahan. Inilibing nila ito sa isang lugar kung saan protektado ito ng malakas na sabulag ni Aya. Ginamot na rin nila ang mga sugatan nilang kasama upang makapagpahinga na ang mga ito sa kani-kanilang tahanan. Bago pa man lumaganap ang kadiliman ng gabi, natapos na nga nila ang dapat nilang gawin sa araw na yon. Kahit papano, lumuwag na ang pakiramdam ni Bador dahil konting panahon na lang, matatapos na ang kalbaryo nila sa mga nilalang na gumagambala sa kanila. Habang kumakain ng hapunan si Bador, naisipan ni Aya na ito ay kausapin tungkol sa matandang gabunan na kanyang napaslang. Labis kasing gumugulo sa kanyang isipan ang sinabi ng nilalang na kapatid umano ito ng kanyang hinahanap. Nagtataka siya kung bakit ganoon ang sinabi nito gayong wala namang naikwento sa kanya ang kanyang amang si Natoy na meron palang kapatid, ang Apo Bitog na kanyang hinahanap. Pagkatapos nga nilang kumain, niyaya nga ni Aya si Bador na mag-usap sila malayo sa mga tao. Nang mapansin ni Aya na sapat na ang layo nila sa mga tao, ay nagtanong naman siya kay Bador nang, "Ginoong Bador, may kapatid pa ba ang iyong Lolo Bitog?" Panimula ni Aya at bumakas naman ang pagtataka sa mukha ng lalaki sabay sagot nito kay Aya nang, "Sa pagkakaalam ko, patay na ang nag-iisa niyang kapatid na babae. Ilang dekada na ang nakakaraan. Teka, bakit mo natanong, binibini?" Balik tanong naman ni Bador kay Aya. "Huwag ka sanang magugulat sa aking sasabihin. Ang matandang gabunan na aking napaslang ay nagpakilalang kapatid ng iyong Lolo Bitog." Wika ni Aya at dagdag pa niya. "Kung hindi mo rin alam kung bakit yun nangyari, isang tao lang ang makakapagbigay ng linaw ng lahat. Yun ay ang Lolo Bitog mo na aking sadya, kaya ako narito."
Wika ni Aya at napatango na lang si Bador sa kanyang sinabi. Matapos ng ilan pa nilang pag-uusap, nagpaalam na nga si Aya na siya ay magpapahinga na dahil lumalalim na rin ang gabi. Kampante naman siyang walang sasalakay na nilalang sa kanila sa gabing iyon dahil nagkalat sa buong paligid ang mga tikbalang at nag-iikot din sina Usnag at Malig. Sa paglipas ng ilan pang mga oras, naging maayos naman ang lahat. Wala namang nangyaring di maganda hanggang sumilip ang araw sa kalupaan. Tulad ng unang gising ni Aya sa lugar, muli na naman siyang ipinagtimpla ng kaping bigas ng matanda niyang kapitbahay. Habang humihigop si Aya ng kape, ay nakaupo siya sa harap ng kubo. Bigla namang dumating ang lambana at pumatong sa kanyang balikat. Tanging siya lamang ang nakakakita sa lambana ng mga oras na yon dahil walang kakayahan ang kasama niyang matanda na ito ay masilayan.
Iha, sino ang kausap mo dyan? Kanina pa kita napapansin, tila may kinakausap ka na di ko makita. Isa ba yan sa mga kaibigan mong engkanto? Sa bagay, di na ako magtataka. Anak ka nga talaga ng sugo ng diwata.
Wika ng matanda habang napapangiti. Matapos niyang sabihin ang bagay na yon, nagpatuloy na lang ito sa pagwawalis at di na muli nag-usisa pa kay Aya. Maya-maya pa, bumakas naman ang ngiti sa mukha ni Aya matapos niyang marinig ang balitang dala ng lambana. Ayon sa lambanang kanyang inutusan, nakita na niya kung saan naglulungga ang grupo ng ani-ani na kumuha umano ng tatlong dalaga sa lugar na yon. Ayon sa lambana, naroon ang mga ito sa pusod ng kagubatan kung saan napakaraming puno ng balite at ito ang kanilang ginagawang tahanan upang hindi sila agad mahanap ng kung sino mang taong may kakayahan at may alam sa lihim na karunungan. Matapos yung marinig ni Aya sa lambana, dali-dali niyang hinanap si Bador upang ibalita dito ang magandang hatid ng lambana. Di naglaon nakita niya si Bador na naghahanda ng iba't ibang klase ng armas upang magamit nila panlaban sa mga aswang na ani-ani.
Ginoong Bador, may maganda akong balita sa'yo.
Bungad ni Aya nang makalapit siya sa kinaroroonan ng pinuno ng tribo. Ano yung binibini?
Sagot naman ni Bador. Alam na ng lambana kung saan naroon ang mga ani-ani.
Wika ni Aya. Ganun ba? Sa wakas, magagawa na natin silang masalakay. At sana, buhay pa ang mga babaeng kinuha nila.
Wika naman ni Badora. Dahil doon, dali-daling nagpatawag ng pulong ang pinuno ng tribo upang kausapin ang mga mandirigma. Ayaw nilang magsayang ng oras dahil alam nilang may lakad din ang babaylan at sadya nitong makita ang Apo Bitoga na lolo ni Badora.
Binibining Aya, kapag nagtagumpay tayo sa labang to, ako mismo maghahatid sa iyo kay Lolo Bitoga kasama ang aking mga mandirigma.
Singit pa muli ni Bador kay Aya. Tumango lang naman si Aya bilang pagsang-ayon sa kanyang sinabi at labis niya itong ikinatuwa. Sa wakas nalalapit na niyang makita ang pinapahanap ng kanyang ama na si Apo Bitoga. Ilang sandali pa ang lumipas. Bago pa magtanghaling tapat ay lumakad na sila dahil medyo may kalayuan na ang kinaroroonan ng mga tumpok ng balite na pinamumugaran ng mga aswang na kapre. Habang sila ay naglalakad, panay noon ang dalangin ni Bador na sana ay buhay pa ang tatlong dalaga na dinukot ng ani-ani. Huwag kang mag-alala, Ginoong Bador. Malakas ang pakiramdam ko na buhay pa ang tatlong dalagang dinukot nila. Wika ni Aya.